Friday na! Excited ka na na Friday gimmick! Pero naalala mo tuloy, naubos na pala ang iyong pera sa bagong taon. <laughs> Kaya naghihintay ka na ng a-15 na sahod mo. Eh, ang tanong, kung party animal ka, paano kaya natin masasatisfy ang iyong love for gimmick at para hindi ma-ER ang iyong wallet? Alam nyo, hindi mo kailangang i-sacrifice ang inyong kaligayahan, no? Para kahit na limited ang iyong budget. Magbibigay na po ako sa inyo ng pointer sa anong gagawin nyo. Makakapag-enjoy ka na, hindi pa sira ang wallet mo. Number one, magkaroon na lang po tayo ng game night. Imbitahan na lang natin ang ating mga kaibigan. Mag-organize tayo ng board game or mga card game, no? Na sa inyong tahanan. Pwede kayong maging masaya, magkakasama kayo, at makakatipid pa kayo, di ba? Pangalawa, magkape o tea session na lang sa loob ng bahay. Bumili na kayo ng mga 3-in-1 or if not naman talaga yung medyo affordable na mga tsaa, di ba? Magandang pagkakataon to, makapagtsikahan, relax, at saka wala pa kayong pressure. Pangatlo, pwede rin kayong mag-picnic sa park. Kung magandang panahon, mag-organize ka ng picnic sa labas ng park or let's say Rizal Park, di ba? Maghanda ng picnic basket, mag-enjoy na lang kayo, masarap na nagkakainan, di ba? Mag-enjoy sa mga outdoor activities. Or pang-apat, kung gusto niyo mag-indoor, gamitin na natin ang ating karaoke, di ba? Kung meron kayong karaoke machine, pwede kayong mag-rent. Magkaroon ng karaoke session, kumanta, sayawan, at mag-enjoy kasama ang iyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Or if not naman, mag-marathon po kayo ng movie night sa pamagitan ng pagnood ng Netflix, yes. Set up na ng home theater experience. Pumili kayo ng mga favorite movies. At syempre naman, kasama na ang mga snacks. O pwede rin kayo kung mahilig kayong kumain. Mag-cook-off challenge, mag-organize kayo ng cooking competition kasama ng iyong mga kaibigan. Paligsaan kayo ng pagalingan po ng magluto. At iba-iba po ang magja-judge, di ba? At dapat maganda ang presentation. O kung if not naman, pagkain pa rin, potluck party, di ba? Ikaw magdala ng spaghetti, ikaw magdala ng hotdog, ikaw magdala ng soft drinks, di ba? Ika nga, hati-hatian ng mga dishes, magbibigay ito ng masarap na food variety sa inyong gathering. Ang importante po, limitahan po natin ang gastos kung kayo po ay gigimik, di ba? Mag-set po tayo ng budget sa pamamaraan na ito, pwede kayong mag-enjoy na hindi nauubos ang pera. Ang mahalaga po, ang kaligayahan at samahan ang hatid sa mga oras na kasama natin ang mga mahal sa buhay at kaibigan. O, maganda ba to? Yes! Tatandaan sa buhay, tamang karunungan at tamang disiplina ang susi sa pagyaman. This is Chinkee Tan, ang inyong pambansang wealth coach.